For today's video ay magpagawa ko ng challenge gamit na apat na bungo. So, sino makakita nito ay merong manalo ng two hundred pesos. So, ano hinihintay natin? Itatago na natin to ang apat na bungo. So, let's go! Itong isa, itatago natin dito. Una ito ay dito natin itatago. Ang ipangatlo ay dito na naman. Ito na ang ipangapat, dito natin itatago.
Kung sino man makakuha ng apat ng bungo na ito, ay siya ang mananalo. Bawat isa ng piraso ay fifty pesos. Kung ikaw ay makakuha ng apat, ay meron ka ng two hundred pesos.
So natapos na natin mamaitago ang apat na bungo. So mga challenger, ready na ba kayo na makita yung mga apat na bungo?
Ready! Oh! Ready na!
Ready na! So ano hinihintay nyo? Let's go!
Dito to mo!
Ang hirap naman ito.
Dapat tayo magtulungan.
Kaya natin to.
Team, aki bahala ninyo!
Nagsisimula na sila sa paghahanap ng apat na bungo at akalain nila madali itong hanapin. Kung ikaw ay isa nagpakapanood nito, huwag mong kalimutan mag-follow, like and share this video para lagi kang updated sa parating na aming video.
Ang hirap ang hanapin.
Uy, dara!
At sa wakas, meron na ring nakakita ng dalawang bungo.
Eh, nakita na akong isa.
Yay, nakita na akong isa.
Yung iba naman ay nahihina na sa paghahanap dahil ang challenge na ito ay sobrang mahirap.
Mabuti pa sila, nakakita na.
Gawa tayo ng paraan.
At ilang saglit lang ay nakakita na rin siya.
Nakikita natin to. Ang buko.
So nakakita na sila ng tatlo. Ang isa na lang hindi pa.
At sa kabilang team naman ay patuloy pa rin naghahanap kahit sobrang init, ginagawa pa rin nila para makita ang isang bungo.
Para ay!
Isang oras ang nakalipas, hindi pa rin nila nakita. Medyo tinatamad na sila sa paghahanap. Hindi nagtagal, meron na rin nag-quit ang tatlong member.
Di ako maghanap. Pender na ako. Ayaw ko na.
Kahit nag-quit ng ang iba, yung iba naman ay nagpatuloy pa rin sa paghahanap. At ilang saglit, ayaw na nila.
So ngayon, surrender na kami.
Ayaw na namin.
Hello na ko sa paghanap.
So ngayon mga kamaster, hahanapin natin yung isa dahil ayaw na nila. Mag-surrender na sila dahil mahirap sila maghanap. So ito na, let's go!
Dito magtatapos ang ating video. Please like and share this video.